Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Hindi ba kayo okay ng partner mo? Nag-aaway ba kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi pa rin ba kayo nagpapansin ng dalawa at hindi pa rin siya nagpaparamdam, tumatawag, text o chat sa'yo? At depressed na depressed ka na dahil sa gusto mo na siyang makausap at makasama, pero napakataas ng pride at napakatigas ng kalooban niya. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang sa ganun maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. Basta tiwala lang at palaging buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. At itong ritual ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawa ng ritual ng 3 beses, pangalan at apelyido niya. At sa likod ng papel, isulat mo din ang kanyang pangalan at apelyido ng 3 beses. Dapat all capital letters po ang pagkasulat ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos, hawakan mo muna itong papel na sinulatan mo, titigan mo ng maigi ang pangalan niya na nakasulat. Mag-focus ka, mag-concentrate. At pagkatapos, tawagin mo lamang ang pangalan niya at apelyido ng 3 beses. Pangalan at apelyido lamang niya ang dapat mong banggitin sa ritual na ito. At pagkatapos, tupiin mo na itong papel kahit ilang tupi at ilagay mo na ito sa loob ng punda ng unan mo o di kaya sa higaan mo at hihigaan o unanan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, pwede mo itong kunin at itago at pwede mo namang hayaan lang dyan sa unan mo o sa higaan mo kung saan mo inilagay ang ritual. At paniguradong siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo. Nang sa ganon, ikaw ay tawagan o kontakin at gusto niyang makipag-usap sa'yo at maging okay at maayos kayo ng partner mo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless.